Wala. Ciao, ciao ragazzi. Okay. Dito tayo sa Mercato Ittico Milano. Bagsakan ng mga isda. Titingnan natin kung ano yung mura ngayon. You know, maraming bumibili. Kasi nga, yung isda dito, box box. May kinilo rin, pero mas mura pag box. Makapag uh, dumpster din dito. Ayan, may mga basura doon. Kaya lang anong oras pa ito matatapos. Eh, dito muna tayo. Dito tayo sa bagsakan ng isda. Wala. Up. Eccola. Ayan. Saan muna tayo una? Okay. May kapihan.
Kakaunti ngayon.
Tapos may withdrawhan ng pera doon.
Doon muna tayo, kakaunti doon.
Sana
Kakaunti.
kakaunti. Kakaunti na yung bukas at huli na tayo dahil eleven na ng tanghali. Ayan. Oh, nag-withdraw ng pera. Asan na yung kiluhan dito dahil usually is naghahati-hati dito yung mga namimili. Lalo na pag box-box yung kanilang pagtitinda. Marami nang saradong stall, baka ubos na yung kanilang paninda. Ayan. Ah, nandun sa gitna yung kiluhan pag naghati-hati. Yan. Ayan, ito yung pinulot ko noon sa basura. Oh. Ayan. Magkano kaya yung box niyan? Mga hipon dito. Ayan. Pugita. Oh, thirteen euro daw. thirteen euro.
Via. Due casse quindici, forza! Due casse di gamberi quindici euro, via!
Do.
Due casse di gamberi quindici euro. Due casse quindici euro, forza!
Due case de quindici euro. fifteen euro. Ay, scusa.
Due casse di gamberi quindici euro, dieci euro la cassa di cicale, dieci euro.
E questo? Oh, sampu daw.
dieci euro, via, forza!
Mm, dieci. Yung kilo. Kilo.
Kilo?
Oo.
Kilo nakalagay.
Oo. Al kilo. Mm. Doon sa kabila, dito doon naman is mga shell. Oh, ito ubos na dito. Oh. Maagang naubos ah. Yan. May mga tahong-tahong. May talaba.
Kalo.
Sono quelle piccole, non grosse, eh, non piccole.
Okay. La. Dito tayo sa kabila. Babalikan natin yun ulit mamaya. Sasurvehin muna natin kung magkano yung kanilang tinitinda at magkano ang diferensya. Ito. Ay, ano yan oh? Buhay. Hito. Yan oh. Ano tawag dyan sa atin? Yan. Mga parang magkano yung kilo ng hipon? Okay. Oh, sampo yung kilo yung kinuha natin doon oh, yung nag-dumpster tayo. May sampo rin yung box. Okay, punta muna tayo doon sa dulo. Yung gamberi daw dici. Punta tayo sa dulo. Kukunti ngayon yung nagtitinda. Wala. <laughs> Ayan oh. Marami din dito nag mga Pilipino na kaya lang eh parang kukunti. Mm, ayan. Yung kanilang bagsakan ng isda. Oh, wala. Walang ulo ng ano, salmone. Punta tayo sa dulo. Ayan yung kiluhan na sinasabi ko. Yan. Kasi usually, pag nagbili dito ng box-box, yan, hahati-hati. Yan. Kinikilo.
Wala ate, sa tindahan ng toyo, wala sarado.
Ha? Ay, oh, wala na. Ito na lang yung bukas. Ano ito? Hmm, diba? Marami nang pumipila. Punuan na. Ano yon? Ah, pusit. Pusit siya. Ano dito? Salmon. Yan, orata. Saan?
Yun lang, branzino.
Branzino. Wala na. Yan. Yung salmone, nakaano na siya. Oh.
Branzino.
venti, grazie.
E il salmone ce lo dividiamo le tranche. Ah, vabbè. Eh, basta così, grazie. Queste due, sì.
Punta tayo doon. Wala na. Kabila. Ano yung nandun? Ah. Dito. Ano naman dito? Ayan. Ah, pusit, pugita, hipon, meron din. Hmm. Okay. Ayan. Doon, ano doon? Marami kasi ditong ding namimili dahil nga bagsakan dito. Ito yun ang bagsakan ng isda. Per kilo. Ito dati buka. Oh, sarado na sila. Ubos na yung kanilang paninda. Oh. Close na.
No, perché non pensare che cosa, perché è proprio pericoloso per il proprio, per la propria salute. Porta il giubbotto.
Ito. Wala. Ulo ng salmon pa naman yung hinahanap ko. Wala. Walang ulo ng salmon. Ano yan? Pusit. Saka wala. Mahal na. Ay siya. Yan o. Close na rin dito. Late na kasi tayong pumasok dito. Kaya, ayan. Ragazzi. Va bene. Kung ano yung bibilhin natin. Yung hipon na lang siguro na yon na quinse isang ano, quinse isang box na hipon.
Ah. Ah.
Yun na lang. Wala na. Yun na lang yung bilhin natin. Ay siya. Ciao, ciao ragazzi. Alla prossima. Ubusan na ng mga isda.